Bagamat ang aking pamilya ay matagal na pong nasa politika, pero ako po ay kailanman hindi ako nagnais na mapasok sa politika. Siguro dahil sa mga sitwasyon na ganito. Ito po ay para sa akin.
I uh, request Attorney Mike, Attorney Andre Morten, our committee secretary, to please uh, acknowledge our resource persons present today.
Maayong hapon sa inyong tanan, uh, Mister Chairman, magandang hapon po. Uh, from the Department of Interior and Local Government, uh, we have Attorney Juan Victor R. Llamas, Undersecretary for External Legal and Legislative Affairs. With him is Attorney Lord A. Villanueva, Undersecretary for Operations and Assistant Secretary for, and uh, we also have Attorney Romeo Benitez, Assistant Secretary for Legal and Legislative Affairs. With him is Attorney Ross Rafael P. Pascual. From the Department of Justice, we have Attorney Oliver Saniel, City Prosecutor. Uh, we have from the Davao City, the Honorable Mayor Sebastian Z. Duterte. Good morning, sir. And with him is Vice Mayor Melchor B. Quitain Junior From the Department of Social Welfare and Development, Region eleven, we have Attorney Vanessa P. Gokong, Director four. From the Commission on Human Rights, uh, for Region eleven, we have Regional Director Judith Rose F. Barroquillo. From uh, the Integrated Bar of the Philippines Davao Chapter, uh, President of the I B P, Attorney Aiza May Canda. From the NAPOLCOM, we have Vice Chairperson and Executive Officer Alberto E. Bernardo. From the National Bureau of Investigation, we have Regional Director uh, for Southeastern Mindanao Regional Office, Attorney Arcelito Albao. From the Commission on Higher Education, Region eleven, Director Maricar R. Casquejo. From the Department of Education, Region eleven, we have Doctor Rebon Famil Baguio.
Yung nakatambay, inaabangan ko yung nakatambay kung ilan.
From the Jose Maria College Foundation Incorporated, we have Attorney Camille K M. Laurente and Attorney Dina Tolentino Fuentes, Legal Counsel.
Mamayang gabi eh.
From the Lyceum of the Philippines, Davao, we have Doctor Kenny James Merino.
From the Philippine National Police, we have for Director of Operations, Police Brigadier General
Panggabi pala yun, panggabi.
Magsalot dyan.
Nicol-, uh, Nicolas Salvador.
Kahit kailan pa kayo magsasalot dyan.
Representing a Special Action Force P N P, we have Police Colonel Rex Arvin P.
Yung ako lang mag-isa dito, umataw ako ng isang libo rin eh.
Malimban.
Nung nakaraan ako lang isa dito.
From the Criminal Investigation and Detection Group, C I D G P N P, we have Police Colonel June Mark Lagare.
Umataw ako isang libo.
Gusto talaga namin si B B.
We also have Police Brigadier General Nicolas Torre the third, our Regional Director for, uh, our Region eleven.
Ano pa bang magagawa niyo? Ayaw namin bangag.
We also have Police Colonel Alberto Lupas, Davao City Police Office, P R O eleven. From the identified sector supervisors in the K O J C area, we have Police Colonel Perlito Jose, Jose Mejia, Police Lieutenant Colonel Butch Ian Miñosa, Police Colonel Antonio Alberio Junior, Police Colonel Hansel Marantan, Police Colonel Joseph Orsos.
Ilan lang yan sila, ma'am. Ilan lang yung trolls dyan. Kaya lang naman dumami. Parang tingnan mo na marami kasi maraming impairment ginagawa.
From the Kingdom of Jesus Christ, K O J C, we have Executive Minister, uh, Mister Marlon Acobo,
Sa isang impairment kasi, marami yan siyang magagawa dyan na account. Kaya ganun yan.
Executive Secretary Miz Eleanor Cardona, Minister Carlo Catiil, Attorney Israelito Torreon, Doctor Lorraine Badoy, and Mister Darwin Salcedo.
Kaya hayaan nyo lang yan sila. Sa katagalan yan, maubusan din yan sila ng i-comment nila kasi wala na silang script eh.
From, uh, S M N I, we also have, uh, Mister Jay Sonsa.
Ay, sinusunod na script yan eh.
That is all, Your Honors. Thank you.
Yan ang totoo dyan sa mga trolls na yan. May mga sinusunod na script yan.
Thank you, Bute. Maayong hapon, kanatong tanan. First of all, I wish to express my gratitude to the city government of Davao for sharing this space with us. In the midst of all the things that, uh, seek to divide us and pit us against each other, ang mga Davaoenyo wala nagpahuyang-huyang. For years now, we have always prided ourselves on being one of, if not, the safest city in the country. Here, where you can leave your cell phone or laptop on tables to reserve your seats at a fast food chain, where huge sums of money or gadgets left inside taxis are returned to their rightful owners. And yes, where the community love and support their P N P. And the P N P love and support the community. Sa tuwing sinasabi ng isang taga Davao na ligtas ang kanyang lungsod, hindi po ito urban legend.
Senador, hayaan nyo lang yung mga trolls na yan. Mawawala din yung pag-comment niyan.
Ito ay isang buhay na katotohanan. Lately, however, impressions to the contrary have been circulating.
Oo.
Nevertheless, as we come together this afternoon, we are not only We not only prove these naysayers wrong, but we also show what we are made of.
Pagdadaanan rin nila yan.
In spite of it all, life is still here.
Ah, tingnan natin kung sino yung pro-Pogo, di ba? Ang pro-Pogo ngayon, yung hindi nila kayang paalisin ang Pogo.
But the more pressing matter now is the question of human rights.
Di ba? Sino yung nasa picture ng uh, na yung pinaka kuha ng Pogo, pinaka mataas na Pogo, sino yung nandun sa picture?
Just this morning, we conducted an ocular inspection on the Kingdom of Jesus Christ compound.
Yung tanga.
Thousands of P N P personnel have been there since August twenty-fourth.
<laughs>
Counting today, thirteen days have passed for this operation that has required the combined number and force of four regions. Marahil ang ilan sa atin, thirteen days na rin hindi nakakauwi sa pamilya.
Sabi ni uh,
Mga estudyante at empleyadong thirteen days na rin hindi na nakikita ang kanilang paaralan o opisina.
Francis Marcos, yung dating nagkakauso ng uh, Mayaman Challenge. Ayan. Francis Leo Marcos ng uh, Challenge.
I would not be surprised to find out that most, if not all, of our P N P personnel find themselves in the same situation.
Mayaman Challenge. Mahirap daw ipagtanggol si Bangag Marcos dahil nahiya siya sa pinagagagawa niya sa mga mamamayang Pilipino.
May tinatanong ko kanina na mga taga-ibang region uh, na pulis, thirteen days na rin daw talaga sila hindi nakaka-uwi
Oo, nahiya na talaga yung si Juan. Francis Leo Marcos, nahiya siya ngayon na ipagtanggol daw si Bangag. Kasi nga, paano ipagtatanggol yung walang nagagawa sa bayan?
at walang matinong uh, tulog at ligo.
Ma'am Ayo, wala kasing nagagawa sa bayan.
Sa totoo lang, naawa ako sa mga P N P personnel na ina-assign sa K O J C compound.
Ipagtatanggol yung ganyan. Kahit ako,
Isipin niyo, halos dalawang linggo na silang nagbarikade.
biruin mo yan naman yan.
Nakapag-detect na sila ng heartbeat, heartbeat sa ilalim ng lupa.
Yung bagyo, sabihin, hangin. Anak ng
Nag-implementa pa ng whole of government approach.
flood control, nagiging binangga ng barko kung hindi pa tanga.
Noong naghukay sila sa basement ng school campus. Ngunit hindi pa rin naging successful ang implementasyon ng warrant of arrest. Hindi pa rin makita ang dapat makita. Sa paningin tuloy ng mga tao, mukhang may kakulangan sa ating mga pulis.
Wala na yan si Jesus, yung uh, kanila, yung mga, yung mga sabi nila uh, I C C, I C C, nasa helmet ko yan eh.
Lalo pa na laman ng balita ngayon kung paano nahuli kaagad ng Indonesian National Police ang mga taong pinaghahanap ng ating gobyerno.
Yung I C C, dinikit ko doon, nasa helmet ko.
And I wonder if high confidence can compensate for low returns and low morale, especially if the latter two come allegedly at the expense
Oh.
Nakahuli.
of our most fundamental human rights.
Kasi nga, full-full yung mga pulis eh.
Thank you sa inyong pakikinig. I would like to yield the floor to my colleague, Senator Robinhood Padilla, for his uh, opening statement.
Ni-welcome namin yung I C C, nandun sa helmet ko, dinikit ko. Kung naghanap kayo ng I C C, nasa helmet ko, hanapin nyo lang yung helmet ko, nandun, nakadikit.
You have the floor, Your Honor.
A'udhu billahi minasyaitonir rajim.
Tonto nyo.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagbati po sa inyong lahat ng kapayapaan, awa at pagpapala po ng nag-iisang Diyos.
Akala nyo ba hindi namin alam yan?
Ako po ay nagpupugay unang-una sa chairman po ng komite, Senator Bato de la Rosa.
Ayan, Mama D D S Riyadh Davao T V. Ayan, shout out. Dami nga nagawa si uh, Bangag Travel Party.
Uh, amin pong ipinagmamalaki, Balls of Steel.
Ayuda na wala naman sa lugar at ang at ang uh, drug lord na nasa Malacanang.
Siya po ang aming uh, pambato, pinakamatapang na senador.
Oh, yan ang nagawa, sabi ni Mama Ayo.
Isa pong karangalan ang mapatabi sa kanya sa oras na ito. At uh, pangalawa po, magpupugay din po ako sa Mayor ng Davao City, uh, Mayor Baste Duterte, at sa lahat po ng mga panauhin namin uh, sa pagpupulong na ito, uh, mabuhay po sa P N P, uh, mabuhay sa ating po mga taga-gobyerno, at siyempre po sa K O J C, uh, Peace Unit. Uh, ako po ay bago sa larangan ng politika. Bagamat ang aking pamilya ay matagal na pong nasa politika. Pero ako po ay kailanman hindi ako nagnais na mapasok sa politika. Siguro dahil sa mga sitwasyon na ganito. Ito po ay para sa akin, ang una nating dapat isipin lahat ay ang konstitusyon ng Pilipinas. Yan po ang pinakamataas na batas, ang saligang batas. At sana po, bilang tayo po ay nasa gobyerno at ang mga kasama sa K J O C, tayo po lahat ay Pilipino. At tayo po minsan eh nagkas natin sa bayan. Sana po, ang pakiusap ko sa dalawang panig, sa usapin po ng pagdinig nito, wala po dito sasabihin ay maka-Duterte kami. Yan ang sinasabi. Kaya niyo ginagawa yung hearing na yan kasi maka-Duterte kayo. Alam niyo mga kababayan, kapag ka hindi po tayo tumigil sa ganitong paniniwala, hindi tayo aasenso. Kami po ay inihalal ninyo para maging tagapagsalita po ninyo, maging boses po ninyo. At dito po sa usapin nito, wala po kami dito pinapanigan. Ang pinapanigan namin kung ano ang sinasabi ng saligang batas. Yun po ang susundin natin. Doon po tayo pupunta lahat pagka